Inaasahang makakabalik na ng bansa ang unang batch ng mga Pilipinong lumikas mula sa Israel. Agad nang ikinasa ng pamahalaan ng iba't ibang tulong para sa mga apektadong O F Ws. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni Migrant Workers Department O I C Hans Leo Cacdac na nakahanda na ang iba't ibang tulong ng pamahalaan para sa mga Pilipinong magbabalik bansa mula sa Israel. Ngayong Miyerkules, inaabangan na ang pagdating ng unang batch ng repatriation flight ng pamahalaan lulan ang labimpito nating kababayan.
Pagdating sa airport, may tulong pinansyal, uh, whole of government approach. Uh, samot-saring uh, ahensya ng pamahalaan ay nakahandang tumulong, uh, D M W, DOLE, D S W D, D O H, uh, TESDA, of course, ang Office of the President nandoon din. Handa tayong tumulong. Sila naman ang O W A, si Administrator Arnel Ignacio ay, ay uh, meron silang accommodation pagdating dun sa mga kailangan manatili muna sa Maynila until uh, transport pa uwi uh, sa kanilang mga lugar at probinsya.
Patuloy rin ang ibayong pagtutok ng ating mga otoridad sa sitwasyon sa Israel at Gaza.
Yung ating twenty-four seven helpline umakyat na sa four hundred forty ang uh, natulungan natin in terms of yung uh, nag-humiling yung kanilang kamag-anak na mapa-, mapalocate o kaya O F Ws who wish to be on safer ground. Uh, of the four hundred forty, four hundred thirty-seven ay na-account for, accounted for, at meron pa rin tatlo tayong hinahanap at uh, sa tulong din of course ng uh, Israeli Defense Forces on the ground kasi sila nagko-conduct ng ground operation sa Israel, ay tinutulungan din tayong mahanap yung ating tatlong kababayan.
Sa ngayon, nananatiling tatlo ang bilang ng naiulat na Pilipinong namatay dahil sa giyera. Sabi ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera, gagawan niya ng paraan para maisama sa Congressional Migrant Workers Scholarship Program ang mga school-age dependent ng mga nasawing O F W. Habang si House Deputy Majority Leader Alfred De Los Santos naman, isinusulong ding mabigyan ng college scholarship ang mga naulilang mahal sa buhay ng mga biktima. Para naman sa iba pang mambabatas, kailangan ding paghandaan ng pamahalaan ang epekto sa ekonomiya ng kasalukuyang gulo sa Israel. Sabi ni House Assistant Minority Leader Johnny Pimentel, tinatayang nasa higit pitong bilyong pisong cash remittances ang maapektuhan dahil sa giyera. Sa mga susunod na araw at linggo, inaasahang madadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipinong magbabalik bansa mula sa mga lugar na apektado ng gulo. Mela Lesmoras para sa Bayan.